Not like a guy who can treat me right. Boy, take a chance when you let me ride. I could be the best thing in your life. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive. Baby, let's take a drive, take a drive.
Welcome back mga kawasak. Uh, andito kayo ngayon sa uh, panibagong content natin, ano. So andito ako sa may ilog at uh, mag-slingshot tayo. So maghahanap tayo ng uh, mauulam, gawa wala ng ulam sa rep. So yan. Napapansin nyo, ako lang mag-isa. Uh, uh, si Nakawasak Jeff ay uh, may trabaho, tsaka si Nakawasak John, tsaka si Kawasak Edwin. So ako lang yung free ngayong araw na to, kaya ako lang yung mag-isa yung nag-i-slingshot. Siguro pag wala na silang uh, mga gawa, uh, makakasama din natin sila. So ngayon, uh, papakita ko sa inyo yung mga kung paano manarget ng isda gamit ang uh, ating slingshot. So ngayon, andito na tayo sa may tabing ilog. So start na tayo. So ayan uh, mga kawasak. Doon sa part na yon, doon sa may tagilirang yon, madaming isda. So pupuntahan natin, susubukin natin kung matatamaan natin, ano. So sa paggamit kasi ng slingshot, hindi natin na masisigurado kung tatamaan o uh, huli natin.
Okay.
Kasi yung bala ng slingshot, pag minsan kung saan saan pumupunta. Ganun kahirap mag-slingshot, no? So ingat-ingat din sa kamay, gawa yung bala ng slingshot, maaring kapag nagkamali ka ng uh, tira, sa iyong kamay pumunta. Yan, dito. So sa kamay na to, dahil ito yung babanat. So ano, pupuntahan na natin yung isda din at patatamaan natin.
Huli mga kawasak. Huli. Oh. Oh, huli. <laughs>
Nice.
Huli mga kawasak. Oh, yan. <laughs> Lapad. <laughs> Ito yung mga kawasak. Oh, oh lapad oh. Huli ah. Lapad oh. No, kawasak oh. Laki ah. Mga kawasak, huli. Huli oh. Huli oh. Huli. <laughs> Teka lang. Kaya ano pa yun sa tubig eh. Lalangoy pa. Langoy pa niya yan sa sitan. Kaya, puntahan na natin. Oh. Yan oh. Oh. Laki. <laughs> Oh. Laki oh. <laughs> Lapad ah. <laughs> Lapad ah. <laughs> Mga kawasak oh. Dalawang malapad na tayo. Yan. Dalawang malapad na. Nahuli natin. Mm-hmm. Huli. Mga kawasak, huli na naman. Huli na naman to. Oh. Yan oh. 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 <laughs> Oh. <laughs> Ah, kawasak oh. Dami nating mga huli yan oh. Uh. Play ba to? Ayan oh mga kawasak. Naka tatlong tilapia tayo. Mm. Ah, napuno tayo ng tuhugan nito. Ito, pwede na to. Ano? Bali, nakatatlo lang pala tayo, no? Yan naman, ang laki, lapad. Lapad ang tilapia dito, no? <laughs> Yan lang, tilapia ng arroyo. <laughs> Thank you, Lord. Mm, yan. Yan na ba? Walang ba tinamaan ko? Mm. Lugutok eh. Mga kawasak, huli na naman. Huli oh. Oh, laki oh. Woo! Oh, yan. <laughs> Today. <laughs> Galing ah. Oh. Ali. <laughs> Dami tayong mahuli ngayon ah. Oh. Oh. Ah. Mm. Wah. Sakto. Oh, yan. <laughs> Apat na. Tititing. Ito mga kawasak, may malalaki.
Hindi ko alam kung tinamaan na. Hindi, sala. Ba, sala nga, sala. Taas na natin yung bala, baka sumabit. Kailangan natin mag-ingat kasi isa lang yung bala natin. Huli kaya? Huli yata. Huli, huli, huli. Huli. Huli pala. Huli pala. Oh. <laughs> Huli. Huli oh. Oh, lalaki. Oh. <laughs> Ugs. Ah. Yan oh, huli oh. Oh. Ah. Ayan oh mga kawasak. Teka, teka, ang dami. Lalaki. Ito kasi mga kawasak. Diyan kasi sa part na yan, diyan na punta yung malalaki yun oh. Maan ba? Tinama. Hindi, sala. Nahata ko na kasi mga kawasak, baka sumabit. Pag sumabit yun, wala na tayong bala. Sa pag-slingshot mga kawasak, dapat ano, parang ibon, parang ibon yan eh. Parang ibon yan eh. Susubukin mo talaga. Kapag padalas-dalas ka, nilapitan mo sila, wala, hindi mo mahuhuli yung mga yan. Lulubog agad yan. Kaya ako, nandito ako sa tagiliran ng puno para tago. Doon sa hindi nila kita.
Sa medyo malayo sa kanila, no.
One hour later.
Yan, uh, mga kawasak. Uh, dito ako sa may parteng damuhan dito sa tagiliran ng ilog. So dito tayo mag-slingshot, nilinis ko lang yung damuhan, no, para safe. So yan, ito na yung huli natin, oh. <laughs> Ayan, ang dami, oh.
Ang galing mo pala dyan ah. Hindi ko alam ah.
So, so doon kanina may namamante, wala silang nahuli, no. So binigyan ko ng tatlong piraso, hindi ko na pinakita. So yan, uh, mag-i-slingshot na tayo dito sa baba. Mamaya ituturo ko sa inyo kung paano manarget ng uh, gamit ang slingshot. Siya, tara na. Yan, oh, dami nating huli, no. So punta tayo doon, dali natin itong ano para doon na din tayo maglagay. Ano, ito yung mga kawasak, mga isda na doon. Doon, tinamaan yata. Tinamaan, kaya lang hindi bumaon. Mga kawasak, sa tagiliran, laki. Hindi ko target. Ito siya kanina. Yan, dyan.
Tara, tayo dito. Wala na. Wala yung malaki. Lipat. No. Oh, huli. Wasak. Huli natin yung maliit pa. Kawawa. <laughs> Uh, yung maliit yung tinamaan. Hmm. Sayang. Kawawa naman. Pakain na lang natin sa alimango. Yan. Medyo nangangaing alimango eh. Slingshot natin. <laughs> Mga kawasak oh. Katama ako oh. One shot, two kill. Yan oh. One shot, two kill. Yan oh. Shot, two kill. <laughs> Dalawang tama oh. Double kill. <laughs> Medyo inaalalayan ko nga lang kasi nasa mababaw tayo. Katamama yung bala natin sa ano eh, bumaon. Yeah. Ah. Tibay. Galing oh. Yeah. Yan muna. Madali kasi yung mga isda na ano eh, pumunta doon sa sitan eh. Ano, yung malaki.
Tala. Ako. Sana. Atay. <laughs> Ito na naman tayo. Mga hindi kaya. So lusong ulit, lusong.
Oh no!
So ganito yung mga kawasak. Pag hindi kaya, lusong. Pag hindi kayang ng tansi kasi baka maputol pa. Dali mo. Accurate ng bala. Isa meron dito sa waterway na to. Ito yung sinasabi ko sa inyo dati oh. Ito yung dating tulay oh. Hanggang doon oh. Yan, din yung libanan niya na. Gumuho. Ito yung dalawa natin tinamaan oh. Hmm. Ah. Yan oh. Dami. <laughs> Uh. Oh. Oh. Dami ano. Ang kusak ah. Ah, yan ah, mga kusak. Tayo tapos na sa pag-slingshot. So magsha-shoutout nga po pala ako. Shoutout kay ano, kay Kabansa, ah, Kabansa. Shoutout po sa inyo. Shoutout din kay ano, kay uh, Maymoy Alvarico diyan sa Mabini, Batangas. Yan oh. Kaya Maymoy, ang dami kong huli sa slingshot. Ano? Shoutout din nga po pala kay ano, kay uh, Kuya Marlon Rodriguez diyan sa Canada. Ah, maraming salamat po sa patuloy na pagsuporta. Ayan. At saka sa mga viewers natin na patuloy na nanonood at sumusubaybay sa ating uh, mga video, ay maraming salamat po sa inyo. God bless. Diyos na po ang bahala nga gumanti sa inyong uh, kabaitan. So, yan. Ah, uh, so medyo madami na tayong nahuli oh. Kakainin natin ito mamaya. Ito yung uulamin natin ha. <laughs> So meron akong ginagawa dong ano, ah, isang ano, tikpaniksay din. Kaya lang uh, ano siya, pa airgun. So hindi ko pa siya tapos gawin kasi medyo mahirap. Kulang kasi sa gamit. Tsaka kailangan bilhin yung mga piyesa noon. Eh wala pa tayong pambili ano. So siguro naman uh, bago, mata bago matapos tong buwan na to, magawa na at matapos natin yon. So yan, uh, maraming salamat po pala sa inyong lahat at magandang uh, ano, araw. Hanggang dito na lang po mga kawasak. At uh, ako'y magpapaalam na. Tayo mag-uwi na. So maraming salamat po ulit at sana po ay uh, huwag niyo kalimutan na i-subscribe ang aming uh, YouTube channel at pindutin yung aming bell button para update kayo sa mga video namin. Uh, huwag niyo sanang kalimutan. <laughs> So yan. Paalam po, paalam. Bye bye.